Yung?
Pati yung tatay tano namin.
Opo.
Kasi may lahi rin kaming mga ganito na gaganyan.
Opo, ano
Ano sabi ng tatay tano namin, ayaw niya magpa-ospital.
Mm.
Mas mamamatay siya sa ospital.
Kasi alam niya na hindi pang ospital ang sakit niya.
Mm. Ang sakit nila. Oo.
Oo.
Tsaka, ayan, ganyan talaga sabi ko sa kanya, may nararamdaman ako sa'yo, kuya.
Mm.
Noon pa, ayaw nila magpatingin. Nanay ko, doktor ng doktor, nakakailang ano ka na.
Puro gamot.
Laboratory, puro gamot, kasama to.
Sa doktor naman ma'am kasi hindi namin binabypass. Kasi kung talagang may sakit sa pampisikal at na alam naman namin kung talagang pampisikal.
Ah, hindi, ako naman, inuuna ko talaga yung mga ganito bago ako magpa-doktor.
Opo. Mm. Yun.
Ganun talaga ang ano ko. Kasi nagmana ako sa tatay ko eh.
Kaso lang, okay po. Pero kaso lang talagang ano.
Hindi ako basta-basta naniniwala sa sakit eh.
Oo. Kasi kung talagang sakit siya pang doktor, sa ospital pa lang ma'am, kung sakit mo talaga pang doktor, gagaling ka.
Gawa. Tsaka ang dami niya ininom gamot, walang nangyayari.
Lalong palala ng palala.
Mm.
Kabote kasi to eh. Kabote na ma'am. So ganito ma'am, basta kami ma'am, hindi kami nanangako na kami po yung magpapagaling, no? Tatanggalin namin nilagay sa kanya. Kasi sa totoo lang ma'am, noon pa to eh. Tumawag sa akin to eh. Kaso lang siguro yung, ayun nga sa renta, naunawaan ko naman siya. Eh sabi ko nga sa kanya dati, pero ang ano nga, tumawag siya ulit at si Apo na nakaano, pinunta na namin.
Nagsabay kasi sila ni nanay. Malala din to eh.
Malabarin ni nanay.
Oo, sobrang lala din yan. Nagsabay silang dalawa.
Siya po, sa tiyan po nagbukol.
Actually ma'am, may related eh. Yung tumira sa kanya, yun din ang bumira sa kanya. So, yeah.
Alam ko naman yun, tsaka kilala ko siya.
Yun at ganito ma'am, gagawin namin yung best namin, no? Iipitan namin to. Ako iipit, papel lang po, no? Pero para malaman nyo lang. <clears throat> Sir, didinig mo pa ako? Naririnig mo pa ako?
Lakasan niyo lang po.
Oo. Dinig mo pa ako? Naririnig mo ako?
Konti lang.
Oo. Ganito. Ilagay mo lang yung paa mo dito, no? Iipitan kita ng papel lang, no? Kanang paa, kanang paa. Manas na, oh. Ipatong mo dito. Patong. Sige, kaya pa? Oh, sige. Lamig ng paa mo. Oh, ganito. Ma'am, niya lang itong pamunas kasi basa po yung paa niya. So, pamunas lang. Punasan natin.
Baka muna siya.
Ito ba? Ito na lang. Punas lang ha, punas lang. Wala namang ano. Para yung sa papel kasi mabasa. Okay na po.
Pipikit ka lang ha. Ha? Pikit ka lang. Pag masakit to ma'am kasi maano na ang karga niya.
Sige, tiisin mo.
Titiisin niya lang. Tiisin mo ha.
Tiisin mo daw.
Tiisin mo lang sir, no? Manalig tayo sa Ama. Kung ano man yung mga kasalanan natin o kasalanan mo, hingi mo sa kanya ng kagalingan o yung patawad, no? Dahil siya magpapagaling sa'yo, hindi kami, no? Ang layunin ng Team Apo, tanggalin namin nilagay sa'yo at patay ng gumagambala sa'yo, ha? Yan ha? Nadidinig mo ako. Ha? Humingi tayo ng tawad sa taas, no? Tanging siya ang magpapagaling sa'yo, no? Sige, start tayo. Apo Ken, ready ah. Ikaw mag, ano, si Apo Ken. Punta ko lang. Madam, papel lang to, no? Wala akong nilagay ng matigas para masaktan to, no? Pero susurbulin ko po, masaktan talaga siya. Tingnan nyo. Sakit doktor. Pikit! Tingnan natin kung may sakit doktor. Ayan po. Hindi ko pa po pinipiga. Papel lang po yan. Naghalo-halo na yung ano sa kanya. Pagsakit niya. May sakit doktor na po. Ayun na. Tingnan, hindi ko po pipigain. Nakakaramdam. Masakit, sir! Masakit! Oh, hindi ko pa pinipiga. Ito lang po. Ah! Positive sa sakit doktor. Sinabayan na siya, ibig sabihin, naghalo na spiritual at doktor. Kaya hindi siya maano-ano sa gamot. Huwag kang mumulat, pikit lang. No? Ito naman po yung sundo. Dalawa po. Tingnan po ah. Ah! Wala pa akong positive po, di ba? Tingnan nyo, dalawang daliri lang. Opo, dikit ko lang po. Ah! Oh, hindi ko po pinipiga. Hindi ko po pinipwersa. Ito naman po yung kumukulam sa kanya at bumabarang. Dalawa po. Ah! Mas masakit. Hindi ko po pinipiga, oh. Hindi yung maluwag, oh. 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 Apan. Papasukin niyo yung ano, sir. Kausapin natin. Hindi ko po pinipiga. Positive po eh.
Puh! Pasok. Amatam. Puh!
Pasok.
Santo Pasok.
Yan.
Pasok. Sino ka? Alimatam.
Dalawang kamay.
Baklas, baklas.
Dalawang kamay, baklas.
Baklasin mo.
Igsum.
Baklas. Sige, sige, sige.
Baklasin mo, dalawang kamay, gamit. Mula ulo.
Tanggalin mo tayo, pikit lang na ya. Pag ganito, pababa.
Ano pa to? Sige pa.
Alimatam.
Sige, sige pa, sige pa. Ilan taon na to?
14 po.
40. Ikaw, ilan taon?
16.
Sige lang.
Sige tayo, pagpag.
Baklas, baklas.
Bale, anak niyo po yan.
Ganun.
Sige lang, sige lang.
Simula sa ulo tayo. Simula sa ulo tayo. Pababa.
Dami nilagay, ang dami. Sige pa.
Sige.
Sige. Sige. Okay lang ba, madam? Meron pa ako isang papapasok dito. Gagamitin ko siya. Pero huwag kayong matakot.
Baka bumukas po third eye niyo.
Hindi po. Pag ang third eye po kasi, meron pong tao talagang bukas na ang third eye.
Ah.
Wala man to third eye.
Ah, wala.
Wala. Ako po meron third eye. At aura. Yun po. Third eye kasi makikita mo kung ano-ano. No, sa manggagamot po, sa ano, normal lang po yung buksan yung third eye na. Pero sa kanya wala na. Yung binubulong po ng bantay ko na. Para makausap na. Kasi yung sa kanya, tatanggalin na natin. Pero ano sa kanya kasi magdadalawang ano yun eh. Maglalaro kasi unang-una may diferensya sa akin.
Laban diwa.
Pababaklas na natin. Sige, tanggal.
Tanggal lang, tanggal.
Sige, tanggal tayo, tanggal. Almatam. Ayan na. Sige tayo. Tanggal lang, tanggal.
Patayin ko yung... Sige lang, diretso. Sige, sige, ako guide.
Sige.
Sige pa.
Sige.
Painitin mo.
Iihi.
Painitin mo.
Igsum.
Sige.
Alimatam.
Sige. Sige.
Igsum. Amatam. Sige ray, pagpag lang. Sige, tanggal.
Sige. Sabi ko.
Lulubayan mo ha. Lulubayan mo na to ha. Ha? Sagot! Ha? Tanggalin mo yung nilagay mo ha? Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Tatanggalin mo ha?
Oo.
Ha? Baka tayo mo magsalita? Ha?
Oo.
Baka tayo mo magsalita?
Aray, ah.
Pahirapan kita.
Ah.
Tatanggalin na! Ha?
Opo.
Opo.
Aray, aray ko po.
Papatay mo ba to? Papatay mo?
Ah.
Ha?
Ah.
Kailan mamamatay to? Sagot!
Ito na po.
Eto na. Malapit na.
Ah.
Tama!
Ah.
Ah! Tanggalin nyo sa pagkabote ito, ha?
Ah. Ah.
Ha?
Ah.
Sagot!
Opo.
Opo, opo. Babae, lalaki! Babae, lalaki!
Lalaki.
Lalaki, grabe ang ginawa mo dito.
Ah.
Ah, mangkukulam ang babarang.
Ah.
Mangkukulam ang babarang.
Ah.
Ah! Ah, sagot!
Inggit.
Ah?
Inggit.
Naiinggit ka. Ah, grabe naman.
Ah.
Ah, ito po na uli natin na po.
Ah.
Sige. Reksum! Puh! Tanggalin mo yan! Tanggalin mo yan!
Alis ko. Alis ko na.
Tanggalin mo! Alisin mo! Ah!
Ito na.
Papatay na daw niya.
Kailan mo papatayin to? Ha? Kailan?
Wala ko sa.
Ha? Malapit na?
Aray!
Ha? Sige, baklasin mo lahat yan. Huwag kayo nang ano ng taga Bulacan, ha? Kami makakalaban nyo. Nagkakaintindihan?
Ah.
Nagkakaintindihan? Ha? Sige, baklasin mo.
Reksum! Puh! Pag kinakausap ka, sasagot ka maayos, ha? Ha? O, ha?
Opo.
Ah, opo. Sige, tanggalin mo yan.
Opo. Opo.
Tanggalin mo yan.
Tatanggalin ko na po.
O, tatanggalin na. Sige, bilisan mo. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan.
Barang yan, barang.
Yan po yung kapatid ako.
Magandang umaga.
Sige pa, tanggalin mo yan. Pahirapan kita. Grabe ka.
Ilan kayo buwibira dyan? Ilan kayo buwibira? Ah.
Ilan kayong bumibira? Ilan? Ah? Ha? Sagot! Ilan? Ah? Ha? Ano hindi? Ano? Ilan kayong bumira dyan? Ilan kayo gumagawa?
Ah! Tatlo.
Tatlo. Sinungaling ka, lima kayo.
Ah.
Huwag mo ko niloloko, lima kayo. Ha? Tama ako? Tama ako?
Ah.
Ha? Tama ako? Ha?
Sagot!
Tatatlo-tatlo kayo, lima kayo bumibira dyan. Sige, baklasin mo.
Ah.
Susa malili, susa maluam. Puh!
Ah!
Tama na po.
Tama na, pero yung ginagawa mo sa lalaking to, lalo mo pinapahirapan.
Tama na po.
Ha? Ngayon sinasabi mo tama na dahil masakit yung ginagawa namin. Bakit yung ginawa mo sa kinukulam mo, binabarang mo? Ha? Tapos sasabihin mo sa amin, tama na. Eh, hindi pwede yung ganyang ginagawa niyo, papatayin kita. Ha? Sige, baklas, baklas. Ikaw may gawa niyan sa may ano niya? Ha? Parting ano? Tainga, ikaw? Ha? Sagot! Sige, huwag mo kinano. Tanggalin mo yan, ha? Tanggalin mo pala yan, ha? O, sige, baklas. Kunti na lang. Walang iya kayo. Walang ginagawa yung tao sa inyo. Namumuhay ng maayos, nahihirapan sa buhay dahil sa ginagawa nyo. Wala nang ang trabaho to eh. Sige pa. O, kunti na lang. Pasensyahan tayo, ha? Ha?
Opo.
O, kilala mo kami? Hindi. Hindi. O, magpapakilala kami. Samantalang itong lalaking to, ako, siya ang tumawag sa amin, kilala kami. Papakilala ko, ha? Kami ang Team Apo Eric Apo Chalyn, mga manggagamot na pumapatay. Kilala mo na kami. Taga Zambales. Ayaw namin yung inaano yung mga taga Pandi Bulacan, ha? Ha? Nagkakaintindihan tayo. Kilala mo na ako ngayon.
Opo.
Oh, kanina hindi. Ha? Oh, ngayon kilala mo na kami. Pasensyahan tayo sa maiiwan mo. Wala akong pakialam kung ilan ang anak mo, ilan ang apo mo. Ha? Sistensya, bigay nyo na. Patayin nyo.
Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila.
Doblehin niyo yung pakatay para hindi na balikan niya si tatay.
Humingi ako sa'yo ng basbas na patayin ko ang gumagambala sa lalaking to. Saan ni Pratris? Sakwit. Irog-irog lahat ay magagaling. Experience. Pangalan nito.
Joanne.
Sa kalan ni Suspect sa katawan. Kuya, mulat, mulat. Mulat. Okay. Diyan yung tubig. May napansin kayo? May napandinig niya. Tama? Pero nung nakausap natin, sumasagot siya. No? Yung nakausap natin, hindi po siya yun. Ang pumasok po lalaki. Pero tingnan niyo, ipitan ko po ulit.
Naubos ba to?
Pahanapan niyo ng lubigan para mas mabilis gumaling si tatay.
Oh.
Sige lang po, sige lang po. Kalma lang po.
Saan yung sapatos dito? Ang ganda-ganda, akin na lang. Ay, kay Apo Ken pala yan.
Gusto pa dito tayo.
Shout out sa lahat. Nandito kami sa Pandi, Bulacan. Madaling araw bumiyahe kami para matulungan namin si tatay. Sa totoo lang oh, papatay na si tatay. Ayoko magbigay ng araw. Pero isa lang pong hiling ko, ipagdasal natin si tatay. Tay, tatapatin kita ha. Ayoko magbilang ng araw pero wag sana. Wag sana yung nakita ko sa'yo ha. Ang iano natin, kung ano man yung mga kasalanan natin, tao lamang tayo. Humingi ng tawad kay Ama, sa Ama natin, at sa kanyang anak na ating Panginoon. Tao lamang tayo na nagkakamali. Alam natin yan. Tama po ba? Humingi ng tawad at naway bigyan ka ng pangalawang buhay. Kasi nakakabawang ka na. Kaya sana gumaling ka. Na? Okay, shout out sa mga Team Apo ng Brunei, si Apo Marvin at si Apo Ken po. Napakagwapo. Talagang gwaping so mga Team Apo. Kaya lang lamang lang ko sila ng isang paligo sa amin. <laughs> Yun no, maraming salamat. Si Apo Raf. Ayan, Apo Raf, ikaw na mag-ano. Pandi Bulacan, Pandi Bulacan.
Pandi Bulacan. Muli, ito ang Team Apo, Apo Chalyn. Shoutout kay Bro Carl ng mga tag Team Bacolod Team Supremo at kay Madam Med at kay Apo Rosita ng Bakit.
Sis Maika.
Sis Maika.
Anong pangalan ng Team Supremo?
Sila lang nakakabisado eh. Muli, ito ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat. Puh!